Sa nagdaang mga dekada, mabilis ang pagsulong ng teknolohiya. Isa sa pinakamalaking pagbabago na bumago sa mundo ay ang Artificial Intelligence o AI. Mula sa simpleng automation hanggang sa mga makabagong AI na kayang gayahin ang pag-iisip ng tao, paano nga ba nagbago ang ating buhay dahil dito? Ang konsepto ng Artificial Intelligence ay nagsimula pa noong 1950s. Si Alan Turing, isang mathematician, ang nagtanong, "Maaari bang matutong mag-isip ang isang makina?" Dahil dito, unti-unting nabuo ang ideya ng AI. Sa paglipas ng panahon, mula sa simpleng calculator hanggang sa unang AI programs, nagsimulang mag-evolve ang teknolohiya. Noong 1997, natalo ng AI na tinatawag na Deep Blue ang chess champion na si Garry Kasparov. Ito ang naging patunay na may potensyal ang AI na lampasan ang kakayahan ng tao sa ilang aspeto. Sa kasalukuyan, ginagamit na natin ang AI sa halos lahat ng aspeto ng ating buhay. Ilan sa mga halimbawa ay AI sa komunikasyon, chatbots, voice assistants tulad ng Siri at Alexa, AI sa transportasyon, self-driving cars at traffic management systems, AI sa kalusugan, medical diagnosis, robotic surgeries, at drug discovery, AI sa trabaho, automation ng mga industriya, AI-generated content, at programming. Dahil sa mabilis na pagsulong ng teknolohiya, napadali ang ating pamumuhay. Ngunit kasabay nito, may mga tanong din tungkol sa epekto nito sa lipunan.
First it was robots to copy what we do, and now the new threat to jobs is artificial intelligence to copy how we think. New research shows 1 in 10 Australian workers will have part or all of their roles replaced by cutting-edge IT within the next 5 years.
Ang epekto ng AI sa lipunan. Habang dumarami ang AI-powered automation, maraming trabaho ang naapektuhan. Maraming manggagawa ang nangangambang mapalitan ng robots at AI systems. Ayon sa mga eksperto, maaaring mawala ang ilang traditional na trabaho ngunit lilitaw din ang mga bagong oportunidad na may kaugnayan sa AI at data science. Gayun din, may mga isyu sa privacy, security, at misinformation. Ang deepfake technology ay nagiging problema dahil sa kakayahan nitong manipulahin ang impormasyon. Ang kinabukasan ng AI. Ano nga ba ang hinaharap ng AI? Ayon sa mga scientist, posibleng marating natin ang tinatawag na Artificial General Intelligence o AGI. Isang AI na may kakayahang mag-isip at matuto katulad ng tao. May posibilidad din ng pagsasama ng AI sa human brain sa pamamagitan ng brain-computer interfaces tulad ng Neuralink ni Elon Musk. Subalit, may babala rin ang ilang eksperto tulad ni Stephen Hawking at Elon Musk. Dapat nating tiyakin na may kontrol tayo sa AI bago ito maging mas makapangyarihan kaysa sa atin.
Ang Artificial Intelligence ay isang makapangyarihang tool na kayang baguhin ang mundo sa mabuti o masama. Nasa ating mga kamay kung paano natin ito gagamitin. Gamit ang tamang regulasyon, ethics, at responsableng paggamit, maaari nating tiyakin na ang AI ay makakatulong sa pag-unlad ng sangkatauhan, sa halip na maging isang banta. Ang teknolohiya ay isang kasangkapan. Nasa tao ang desisyon kung paano ito gagamitin. Sa likod ng bawat kwento, may mga taong nagsusumikap upang maihatid ang kaalaman sa inyo. Ang dokumentaryong ito ay inihandog ng Kalokoy TV. Salamat sa lahat ng sumuporta at tumulong upang mabuo ang kwentong ito. Para sa mas marami pang makabuluhang kwento, huwag kalimutang mag-subscribe sa Kalokoy TV. Maraming salamat sa panunood, at hanggang sa susunod na kabanata ng ating paglalakbay.